I've heard ang dami ng block screening at ang dami ng sold out shows nung Pagtatag documentary. Anong pasabog? Ano yung message mo sa mga nagpapa-block screen na at ahead of the schedule, no?
Thank you. Thank you sa A'TIN na mga gumagawa nun. Kasi we know na bukod sa mga working fans, meron din talaga mga student pa na cannot afford na pumunta ng cinema.
Yun. Correct.
So, because of them, nagkakaroon ng chance yung mga katulad nila na ma-experience pa rin yung kayang ma-experience ng fans. Kasi nga, itong docu naman, it's not only to, para mag-bonding sila or para kumita kami. Ito ay ginawa talaga namin para mapakita yung storya ng buong nangyari with SB19, with all the happiness, yung problems, the tours and everything. And it's also our way on giving back din. Dahil I think deserve ng A'TIN malaman yung story behind everything.
Correct.
Kaya hindi namin siya masabi in public. So sa docu nila malalaman ang lahat.
At kasama sila doon. Ito last on my part na reaction lang, nanalo kayo kani-kanina lang.
Ah! Ganon.
Fan Army Face Off ng Billboard.
<laughs> Yeah, super happy. Nung una po, parang sabi ko, siguro ano na, hindi na to magiging ano, hindi na to ma-hype. Kasi last year nangyari na siya eh. So feeling namin hindi na siya ma-hype this year. Pero knowing A'TIN, talagang gagawin nila lahat para lang mapakita yung love and support nila. Super thankful and super happy na nanalo ulit kami this year. Parang last year, di ba? And this year.
Oo.
Super happy. Thank you, A'TIN. Talagang number one kayo. Pinatunayan nyo na kayo ang dedicated fan. Isa kayo sa mga dedicated fandom dito sa Pilipinas.
Yes.
Maraming maraming salamat sa suporta nyo. Sana di kayo magsawa at mapagod kakakutkot ng cellphone nyo every time na may voting. <laughs> Ayan, thank you.
Yes.
Mahal na mahal namin kayo.
Okay.